Magandang tanghali po, boss. Nandito, nandito po tayo sa kapitbahay at may nagaganap uling suman dahil meron na namang ikakasal. Ah, dito po sa Batangas, kapag may ikakasal, ay pangkaraniwan pong gumagawa ng sinukmani, ah, suman o tama, ah, ano. Yan. Yan mga boss. Ipakikita ko sa inyo yung actual na pagsusuman. Yan.
Mga nagsusuma, kundi mga
<laughs> Kukunan ko na si kukunan ko na si Sapin kasi si Sapin eh hindi nakikita sa ano, sa videos.
Sa video. Oh, pero malago ano.
Ayan.
Ay, hindi ko alam kung nasaan.
Ay, pero hindi, marami ang po nagiging bunga. Yan, nawala pala din ni mangga. Ay, natumba. Ay, natumba. Pero yun ay masipag ding mag... Uh, Masipag na mabunga.
Ang masipag bumunga ang manggang yun.
Lagay may bunga.
Yung natumbang mangga niyan.
Isa-isa na nga mangga. Tinumba pa ng bagyo.
Alin, alin sa'yo?
Ah, ayan.
Nasaan? Ba't may mangga ba dyan dati?
Dati isa. Ayan, kaya yung may ano yan.
Sayang ano, ma malilim pa naman sana.
Nag-iisa-isa na. Barikan nga yun ni na Richard.
Oo, ay bakit nga?
<laughs> Nag-iisa na ng mangga.
Bumagyo na tumba.
Tinumba pa ng bagyo. Ano yung mangga?
Pwede naman nga eh. Request ka lang. Eh. Marami naman nakatabi.
Yan po ang inyong nakikita. Bayanihan po dito sa Batangas. Kusa po nagsis suman na naman,
Sumana na naman. Suma nang walang
Sabihin naman, aray, talagang maraming kasalang pinupunta.
nakita niyo ang suman, no? Mhm.
Suma nang walang
Nakita niyo?
Ano yan?
Ang bayanihan ng mga tao dito. Ayan, oh.
Hindi, tinitingnan niya eh. Magalaw na na.
Ayan. Ang ating mga dakilang kababayan, bayanihan sila. Mhm.
Masisipag pa na naman ang
Ay, may lapis pa.
Yan po ang proseso ng pagsusuman dito sa Batangas. Nakita nyo, mga tao kusang lumalapit.
Kusa pong naglalamas.
Mm. Kusa pong ano yan, kusang loob na.
Magaling maghimil.
Mm.
Hinihimil pa pagayan, oh.
Ayan oh, ayan.
Mm. Mm, may kasamang gigil.
Mhm, mhm, may kasama konting galit pa.
Sarap sa bunutan. Oo, sarap sa bunutan.
<laughs>
Gigil na gigil.
Nakita niyo ang suman na, dami na.
Kung anong gigil.
Yan po ay pang, pangkaraniwan po ay pangsabit sa mga ninong at ninang. Tsaka po, pagka nagsasabugan na, may bayad po yan.
May dahon ka pagadiyan, aray. Tinitingnan ko nga, nakala, nakailan na nga akong buka dyan eh.
Yan. Nakita nyo, lulutuin pa yan, lulutuin pa.
Oh, tiro sige.
Binabalot pa lang.
Abay, kasama bata.
Mhm.
Mm-hmm. Sarap nito pag naluto, liga. Tapos may kapeng barako.
Nakita niyo isang taga-suman, naka-costume pa, may sombrero. Kakaiba yan. <laughs> Kakaiba yan sa lahat. Mhm.
Baka humalaglagan ng kuan.
Hindi ho ma-iaalis na at baka mabawi.
Yung isa kong gantong yusumanan sa mga tinurma, ipinasok ko sa Reels, dami ng views. Pero ito sa YouTube ko ipapasok.
Pasok mo rin yun.
Yung sa taas, kawayan yun. Pasok mo ng pasok
Para dumami.
Sa ilong ko.
Mapapakinabangan. Pag ganyan madali na lang ako, madali
Sa kalakala ko.
Yung sa taas.
Sarap dito, ano, lamig ano.
Kung kumaring nila eh. Ay, pilot na pilot eh.
Mga payat.
Oo nga ano. Mga,
Ay, ang mga pinanggalingan niyan ay maalam magsuman. Ay paano hindi gaganda?
Pwede ako
Bakit nga pansin ko kay Ate Rosing, patanda na ng patanda, pa, pa, papunggok na ng papunggok.
Ano yung maiksi ang dahon?
Oo nga naman.
Hindi, ang tanda.
Ay, syempre, naiksi na
Nung yung bata-bata pa, mahaba.
Wala.
Ay, Ate Marisa! Ate Marisa!
Ay, kalahati na lang.
Wala na yung nasusukatan
Yan mga boss.
Wala na talaga. Ay, papung, papunggok na ng papunggok.
Nagpapa, nagpapagandahan silang suman.
Ay, pag may suman ng pagaganda rin ayan.
Maiksi na yan.
Maiksi nga dahon ano?
Kapapractice inasasanay ni pag ano yung maganda na
Pag naedad na yan, ay, umiksi na ng umiksi.
Siyempre, paurong ng paurong.
Paurong nga ng paurong. Matanda na kasi.
Ang bait ako umiksi.
Parang na parang ng suman.
Oh, ka, ka isang panenting sa baka niya eh. Sabi niya, pera na to, pera na to.
May kaunti pa.
Sabi na, sabi na Ate Isha, ay wag daw kalakihan. Ay, ang nangyari naman sa aking suman, oh.
Lalo naman niya.
Sobra naman kaliit.
Ay, wag daw kalakihan eh. Hindi, tama tama, are, oh.
Ay, pa.
Lulugi! Sasama ko yan!
Para yung lumpiado kay Irene doon.
Ay, Shopee na naman!
Shopee!
Ay, kanino yan? Ay, doon, sa Ilaya.
Wala lang mark.
Pag walang order, wala kayo magtanong.
Yun yung may insurance.
Diretso, dire-diretso lang. Pag nakakita ka ng...
Kulay aso ng bahay.
Naalala sa tanong na order.
Si,
Tinatawag na lang.
Kay Mark.
Bugay.
Okay, Manilyn.
Ay, unang malaki. Ay, sasakit. Kapapalit ko rin mamaya. Sasabaw dyan kulang na kagabi sa Pilyase. Luto sa mga.
Ako yung pagkakailaw.
Ay, may malalaki. Ah, para matutuba-suba sa pakabila. Ayan. Tagilid sa pa silangan.
Meron daw ng bangkito.
Doon, kalian ako mga bangkito doon.
Lang na saging.
Bitawan mo yan!
Bago mapake, para mapagusto. Pag hindi magaling magpake, hindi magkakahusto.
Ka Karo din magaling magpake, may, may singaw pa sa gitna.
Oo, may pasingawan. Ano, napagaling ka ka ng laway.
Ha?
Napagaling ka ng laway.
Hindi pa eh, masakit pa eh.
Iba-iba. Ayan yung impatso.
Ah, parang impatso nga.
Dahil pagka naedad na mahina na ang panunaw. Junior yan
Eh, pinakain pa naman, pinakain na kuha, nagkasabay-sabay. Yung papaya, lomi, tsaka yung nilaga ni Person. Nagkasabay-sabay, eh, gumag nagkikisami kami.
Hindi, pangungumpay ko na. Ayan, natalbaw, kadami.
Ay, malalaki daw.
Aray, maliliit ha. Malalaki lagay mo ako ita.
Hindi, hindi.
Ilagay daw sa tube. Lapis pa din eh.
Ay, malalaki. Mga mga mura.
Deka, si Buna. Sa paano na kami? Pagitna.
Ari naman yung akin natin, dig. Ay, ari naman ay hubad na. Ano naman mga suman, ari.
Yeah, mga boss, narinig niyo, narinig yung mga salitang Tagalog. Suman daw natin dig. Agoy!
Yun, ang maitim din.
Ala, yung malalaki? Pangilalim? Pangilalim ano?
Yung magulang.
Ay, magulang dahon. Yung, yung magulang da, yung magulang dahon para ano yung mm.
Doon tayo nakakulong ka, Brad.
Una katulog nga.
Doon tayo nakakulong.
Mag, magulang dahon ano para ano yung hindi siya hindi siya kulantoy.
Nakatulog na sa magsusuman.
Ayan, mga boss. Da, ilala, ilalagay na sa kawali. Mhm. Nakikita niyo ang mga, ang mga kababaihan dito ha, tulong-tulong. Meron diyan isang
Ang alaga mo ng bata yung kalaki. Nariyan kasi ang asawa Joey.
Ah, pinipili mo talaga yung, yung ano, magulang dahon ano. Pangilalim.
Pang ilalim, tama.
Dahil kuwan yung nandun ang ba- malaking baga.
Oo.
Para madaling maluto.
Pagka yung ganyan rin, mala, madaling maluto, ma, ano, makuluntoy.
Gamot siya naman ay ano.
Bakit pipiliin pa rin niya eh. Ma, mas, mas, ma, matibay din matanda na eh, pili na pili.
Matibay na matanda. Oh, marami.
Mhm. Nakita nyo na. Yan, mga, yan ang mga kababaihan dito, bayanihan.
Pare, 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 pare.
Mhm.
Ayan.
Yan.
Magulang na ang ano.
Sino bang... Ito,
Yan, isara mo dyan yan. Baka makaano yan.
Mura, are. Oh.
Yan.
Are, mura din. Yan, puro na rin mura. Ay, baka yun.
Diyan, mag-aircon ka doon.
Diyan ka na lang muna sa inyong bahay.
Pwede nang upuan dan sa'yo.
Areho ang tulungan, areho.
Aring puwit ninyo.
Apoy tang, apoy tang. Areho ang puwit ninyo.
Lugi kayo dyan.
Magaling siya.
Ay, sakto na susunod ko tayo mag-video.
Ah. Magaling siya.
Pwede kita nakaharap para kita yung cleavage.
Ah.
Baka sabihin, ang laki naman, boss. Yung gilam, oh, palit pala, no?
Sasabihin tayo, may nagbibideo. Wala ka mapag... Ay, tuna. Wala nang plang- planggana diyang maliit-liit. Ate Marilyn, paabot ng planggana. At akin lalagyan ng Marilyn. May laman?
Wala.
Ay, nako. Ay, hindi po pwede.
Nabibidyo nga pala. Nasa tabalan?
Ako na naman. Ang nakita.
Teka. Ay, ano pala? Ah, ay, labis pa rin.
Basta sapin, para supervisor sapin. Naka, naka ano na lang.
Bakit nasaan kasi?
Si Ode ang ang tagapagaya. Walang iba kundi si ah...
Bakit lang ang asawa ni Joey nasa kanila?
Ah, sadyang may pagitan daan.
Pasingawan. Magaling siya alaga yung tubig.
Kaya pala.
Ito, bago mapatas ako
Mabibilang, diyan pa lang mabibilang mo na yun eh. Paisa-isa ka. Mm.
Wala, nakakalimot.
Baka suhutay ka pa katabi mo.
Oo, hindi na
Nakalimot ano?
Ay, na magalimot.
Oo, umpisahan mo ulit sa umpisa.
Mahampas mo na suma.
Ay, hindi maluluto.
Ilang oras na ang sigang?
Mga oras.
Kaya na.
Mga hanggang pinakamataas ng alas tres.
Na umaga?
Alas tres? Katagal din pala.
Anong oras na? Anong oras na?
Alas una.
Nahanap ko samahan hello.
Yeah.
Ayan ang mga magulang pala.
Yan, kayo daw mga magulang.
Baka malimutan mo kay Ate Rosing na suma.
Naku, ay pinakamaganda pa naman.
Nasaan na Yan, nariyan na yung ano.
Yeah, magugulang na rin.
Pare, malit na ita sa bukod, sabi. Sabi ni Linda.
Eman! Yan! Ikutin mo muna yung walis. Dali.
Ang ganda eh.
Pare, masarap pa suman na din eh, berde. Magugulang.
Lumalas ang dahon.
Nilalasa ang dahon.
Are, ang mga berde. Oh.
Parang ano, milihiya.
Ari kang mga ari, tatapon na.
Ano kaya at kung inilagyan ng lihiya? Ano kaya ano?
Tamales.
Tamales. Pero masarap ang gaya, wala lihiya. Sa tamales naman masarap ang
Ay, aking ano ng aking
Eh, basta't maaari kahit maliit, eh, pinapata. Ang hindi nga lapat, hindi pagka mga putol.
Abay, dapat labis kahit sa salok pa, oh.
Kaya baka agwa kaya nagkagagwa ng mga paglalaib.
Oh, baka ari may paggagamitan pa.
Pangibabaw.
Pampae.
Pangibabaw yan.
Tatapon na rin.
Magas, mas magaling ang gaya sobra. Mas magaling ang gaya sobra kaysa mangunguha ba. Kagaya ka sala kay Ago, pagkakakuha ng kaunti.
Kulang.
Kulang! Takbo na naman.
Are, mabiberde.
Yung maraming baberte.
Patas lang ang patas yan. Patas ng patas.
Parimana na ang, ba- ang balat.
Inuuna ko lang aring ga mistiso ng
Matigas.
Malalaki.
Ah.
Pag inay na luto pa, lalaki pa yan.
Kailangan sa ilalim mo rin na ariwo.
Malalaki nga doon eh, sa labas.
Wala, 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 walang dahon.
Ang aming mga
Oh, ang gunting.
Ay, isang araw dyan sa dahan-dahan dyan.
Ay, sa, sa kitid ng bubuskar.
Ay, hindi akin yan. Hindi akin yan.
Hindi, sabi ko Ay, na, na, nabuskar ng
Ay, lalo hindi akin yan.
Akin yan.
kusa.
So, may maliliit.
Mali, mali, maliit, maliit ang dahon ano.
Bot daw.
Pag magulang kasi na ano, na balis.
Pag yung pangit ang dahon,
Diyos ko, trabaho na lang nga pala ang magano na rin.
Baliktad.
Mag magayon.
Ang ganun,
Teka, parang hindi kakasya ang daming suman.
Embutido yata ang gawa na ang isa. Baliktad ang tali.
Papasukan ng tubig.
Ay,
Sa
Tupi.
aray pa, aray pa malalaking dahon eh.
ibabaw.
Hindi niya ikakaunti na lang ang tubig. Hindi na yan dadamihan.
Mamaya dadating yung maestra.
Sino maestra? Ate Isyang.
Wala na pala dyan.
Ay, nag-aanan daw siya ng baboy niya, ng buwik.
Wala, maestra.
Wala na maestra. Ay, naatake ngayon na ito. Nagbasa ang akin na itulog ay isang oras.
Masarap din eh, malamig-lamig.
Di alam din ni Rode ang kung anong oras sa araw.
Masarap dito maghapon, malamig.
Hindi pinapawisan.
Kaya natin ang mga upupan lagi eh.
Naglandi na, naglandi na.
Eh, sa atin, ay!
Meron din, meron pa dito isang katre, dinala doon kay Laya. Nakalagay din yung isang katre.
Malamig-lamig.
Dinala doon sa kay Laya at doon tinutuloy hinihiga ni na ni na Uwal.
Tumatambay.
Nasa kubo doon.
Alauna pala.
Ay, may kaunti yata din yung matitira sa kantay sa...
May suman din doon.
Dalawa, saka tamales.
Ah, pag
Ayun na ate Ilan, hindi makakapunta ko.
Ito hindi na totoo nagtataman.
O, te, mauso, makadali.
Ito dulog sa mga ang bangyaw. Galumangga, namut, nag ano, namuti. Ang dami laglag. Ay dadaan kaya sa lubong sa iyo yung bangyaw eh.
Kaibigan.
Ang tunog eh.
Oo. Basta dyan na tayo pagkaluto.
Uulan na naman. Ay, tuwan-tuwa ang kambing. Tuwan-tuwa ang kambing.
Oo, may na ano,
Sagana. Dati tuyo-tuyo.
Ay, para mala ako pag niluluto. Parang babanda ng aking Mamaya ako paparito.
Kasi, nasuman na yan.
Ay, may mga nag-aaral pa ho.
Ay, dahon ng dahon.
Hindi yung dahon, ng gawa. Gawa ng gabi, gawa ng
Sagana ang kambing. Yan. Mm-hmm. Sagana sa kain. ten thousand. Yan. Pwede ng ten thousand ang kambing yan. Malaki. Malaki. ten thousand, pwede na yan. At ito man dalawa.
Mhm. Sumusunod ka pa ha. Pupunta tayo sa nagluluto. Nagluluto sa charon. Nagluluto sa, mga boss, punta tayo sa nagluluto sa charon. Ipakikita ko sa iyo ang proseso ng pagluto sa charon, mga boss. Yan. Si charon. Ayan o. Wow, boss. Banggit sisig, mga boss.
At ang mga chef ng sisig.
Yan, ang chef ng sisig, mga boss. Wow! Manyaman, boss. Lupit.
Ano
Ayan po.
din sila eh.
Lupit nito, mga boss. Ang sarap nito. Mhm. Eto pang isa, mga boss. Yan o. Ang sarap niyan. Lupit. Mhm. <laughs> Yan po.
Ah, chef cook, chef cook, chef cook.
Kumukulo. Oh. Ayan o. Oh, parang, parang mga dragon.
Pinukbaw na.
Wow. Nakita nyo itsura na nagluluto.
Chef cook.
Hindi, hin, dati payat yan.
<laughs> Na ba nakakakain ng pupor?
Oh, pinabawat sa binabawasan ng mga isang kutsara.
<laughs> Pasok ang mantika sa katawan ano.
<laughs> Wala, ayos ah.
Ayos na mali yung Yun, ito parang yan ang
Don't close. Ayun oh.
maganda ng isang araw, hindi ko na ulan na May tubo pang babaw yan oh.
Oh, isang araw. Lobat ako doon. Yan.
Maganda na, kasayang.
Ayun oh. Ari, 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 pinapaabot ka lang ng, ng ano? Mamaya, ulitin to. Pinapa, pinapaabot ka lang ng twenty-five minutes. Yan ako. Nakita niyo naman.
Dati na kayo purumpa, ngayon hindi na natin ang mantika.
<laughs>
Marami lang tama sa katawan.
Dati naka-apron pa yan. Nakita niyo? Baliwala sa kanyang pilasing mantika. Yan, mga pesa. Ang banggit sisig. Yan.
Oh yeah.
Oh. Nakita niyo naman, mga boss. Lupit. Ang sarap niyan. Pa pangpulutan. Woo! Order! Shout out! Order!
Quality.
<laughs> Ayan oh. Kumukulo-kulo pa. Order na kayo, mga boss. Yan. Banggit sisig, mga boss. Order na kayo. Ayan oh, nakita nyo, kulo-kulo. Mm-hmm.
Malapit na, twenty-five minutes, four minutes na lang. Ito, lupit nito. Mm-hmm. Lupit niya mga boss, ang sarap niya. Nakita niyo mga boss, oh. May maliit din pala daw.
Oo. Iba yung na ano?
Ha?
Natatanggal?
Ah, natatanggal. Eh, ano mga mga ray, kasamahan din yan.
Oo.
Ito, ito yung, ito yung mga minsan pinapakain mo.
Oo, yung mga napuputol mga mga panlagay doon sa dulan.
Oo.
Walang problema sa bala, siya rin mantika.
Nakita niyo ba, boss? Yan ang kakaibang kalan. Hindi na gumagamit na kwan ng gasol.
Gasol.
Yan, mga, nakita niyo, boss, oh. Hindi na gumagamit ng gasol. Ibang klase. Mantika lang ang gatong.
Mantika pinagpirituhan dahil.
Pinagpirituhan niya. Lumilingas kusa, mga boss. Ang lupit. Ganyan katalino. Walang kagastos-gastos. <laughs> Oh, yan, lumakas na. Papakita ko niyo mga boss. Oh, ito niyo mga boss, oh. Lakas. Parang kwan. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, yan ang pinakagatong niya. Ito po ang blower. Ay, yan ang pinaka-blower. Oh. Lakas, oh. Oh. Lupit. Ayoko. Ano man, ano man yan?
Pang siomay tiyo.
Ha?
Siomay.
Ah, yung steam.
Oo.
Iiwi na lang mamaya, magaganda na pag inasok na.
Nakakadalawang video pa lang ngayon. Are, are, karuntong pa rin tumalan eh. Yan mga boss. Oh, ang sisig, ubod ng sarap. Pwede po, pwede pa kayo umorder niya mga boss. Ayan oh, laki.
Yun, isda.
Wala ka palang kagutom-gutom dito ah.
Wow, wow.
Pag nagutom, ibig sabihin kasalanan mo.
Oo.
<laughs> Ayan mga boss ha. Kitang-kita nyo naman. Ayan oh. Yan ay pinito na, pero pa, papalutungin pa. Ayan oh. Ayan oh. Lupit. Gano'ng kasarap na yan mga boss. Ayan oh. Aha.
Nakita niyo yung tagaluto? Yan ay napapinasik ang mantika pero hindi tumatalab sa kanya yung pinasik. Kaya ngayon nakahubad na wala ng apron-apron. Naramdaman niya, kaya niya eh. Naramdaman niya eh. Baliwala sa kanya.
Ay maraming tama sa katawan.
Ayan, yan, yan. Naramdaman niyo mga boss, oh. Ang lakas ng apoy mga boss. Sukatin niyo mga boss. Ang gatong lang ay yan, langis, so, yes oil, o kaya yung mantika niyan. Yan, oh. Tingnan tingnan yung luto. Hindi na kailangan ng kahoy, hindi kailangan ng gasol. Hindi na kailangan ng gasol mga boss, ano. Oh, lupit. I-stop mo tayo mga boss.